Alam niyo ba kung paano magtanim ng okra, mag-alaga at magparami ng bunga? Hello mga ka-agri! Ngayon ituturo ko po sa inyo yung simpleng paraan, yung mga do's and don'ts sa pagtatanim po ng okra. Coming up. Yung natutunan ko sa isang farmer, pag nagtatanim sila ng kalabasa, may tanim kasi ako doon kalabasa eh. Sinisingitan po nila sa loob, sa gitna ng mga okra. Kasi itong okra mabilis siyang lumaki, tapos nagka-cover siya, no? Parang ito muna yung aatakihin ng peste, ito muna yung kakainin. So dahil matibay sila, wala silang damage masyado, nakakasurvive yung mga tanim nilang kalabasa. So ito po sobrang tibay kahit yan, butas-butas yung mga dahon. Ang dami niya pa rin magbunga. So ganun siya katitibay. Ito po yung aking backyard kitchen garden. Nagtanim po ako dito ng iba't ibang klase ng gulay. Andito rin po nakatanim itong mga okra. So ngayon ituturo ko sa inyo yung simpleng paraan. Pwede tayong magtanim ng okra sa lupa, pwede rin sa mga container. Pero kung gagamit po tayo ng container, mas maganda po kung malalaki, no? Yung 1 gallon container or yung malalaking paso yung pagtataniman natin. Kasi tignan nyo naman po kung gaano kalaki yung okra. So ito pong okra siguro nasa 4 feet na po yung taas. So lumalaki siya ng lumalaki. Mas maganda kung malaki din yung pagtataniman natin. Ang maganda po dito sa okra mga ka-agri, pwede tayong mag-recycle ng mga buto galing po sa bunga kasi bibihira po yung mga hybrid. Pero hindi tayo makakakuha ng pantanim kung galing siya sa palengke kasi yung mga bunga po doon hinaharvest ng medyo bata-bata pa, hindi siya yung matured. Kahit patuyuin nyo po yung nabibili sa palengke, hindi siya tutubo kasi hindi pa po matured yung mga buto sa loob. Kailangan kasi matuyo yung bunga dito sa puno, saka natin siya pwedeng itanim pagka talagang nagkulay brown na. Pero yung ganitong kulay green pa, hindi po yan tutubo kasi yung buto doon sa loob, kulay puti pa, malalambot, so hindi siya tutubo. So ito po yung itsura ng buto ng okra. Yung the best way ng pagtatanim ng okra ay direct seeding. Ida-direct na po natin siya sa ating pagtataniman. Kung nagbabalak po kayo magtanim sa container, mas maganda kung mga 1 gallon container na yung gagamitin natin. Pwede tayong mag-recycle yung mga bote ng mineral water, pwede po yun. Yung 1.5 pwede rin, pero sobrang liit po para sa okra. Mas maganda yung mga malalaki na para lumaki din ng maganda yung tanim nating okra. Then, i-prepare na po natin yung lupa na pagtataniman. Ang ginagamit ko pong mixture ay 50-50. 50% lupa, tapos 50% organic materials. Yung organic materials, pinaghalo-halo po yan na ipa ng palay, sinunog na ipa, compost, dumi ng bulate, dumi ng hayop, wag lang po yung galing sa aso tsaka sa pusa kasi meron pong parasite yon. Ang pwede lang yung sa mga manok, rabbit, baka, kambing, as long as tuyo na siya, pwede natin magamit.
Tapos, meron din po itong coco coir o yung bunot ng nyog. So, yan pong mga organic materials na yan, nakakatulong para ma-meet po yung tatlong requirement na magandang klase ng potting mix. Meron siyang source ng nutrients. Tandaan po natin, pag nagtatanim tayo sa container, very limited po yung nutrients na nakukuha nila compared sa nakatanim sa lupa. So, kailangan meron na po siyang nakukuhang pataba dito pa lang sa pinagtataniman niya. Then, pangalawa, kailangan po well-draining. Nagdi-drain po yung tubig, hindi siya compact. Kasi po kung puro lupa yan, pag matagal, nadidiligan, nagko-compact po yung lupa kaya hindi po makapag-expand yung ugat. So kailangan meron siyang organic materials para maging buhaghag po yung lupa. Then pangatlo, kailangan nag-hold siya ng moisture para laging nakakasipsip ng tubig yung ating mga tanim, mabilis siyang lumaki. The next step, magtatanim na po tayo. So ang ginagawa ko po, nagtatanim ako at least 2 to 3 pieces ng buto ng okra. Ito ngayon, dalawa lang muna yung itatanim natin. So ginagawa ko po, medyo magkalayo na ng konti. Then diligan na natin siya. Yung pinapractice ko po pagka nagda-direct planting ako, mga 2 hanggang 3 piraso ng buto para pag tumubo na, pipiliin ko na lang po yung mas healthy. Yun yung ititira ko, yung mga payat, hindi ko na po siya patutubuin kasi hindi na rin maganda yung pagtubo nun. Pero pwede pa rin natin siya i-transplant kung gusto nyo. Pero kung marami naman po kayong tanim, piliin nyo na yung mas healthy para maganda yung pagtubo ng mga tanim. Pag tumubo na po yung seeds na tinanim natin, nasa vegetative stage na siya. Mangangailangan po siya ng mataas sa nitrogen. Yung concoctions na mataas po sa nitrogen, yung fish amino acid tsaka yung fermented plant juice, yan po yung ibigay natin sa mga halaman. Nakakatulong po yan para i-boost yung paglaki, yung growth, maiwasan yung pagkabansot, at nakakatulong po yan para pagandahin yung mga dahon, palakihin at paberdehin. Pag maganda po yung mga dahon ng mga tanim natin, mabilis silang lumaki kasi nakagagawa po sila ng sarili nilang pagkain. Pag medyo malaki-laki na po yung inyong okra, may nakita po kayo ng mga ganitong dahon na maliliit sa baba, pwede natin yun i-pruning. Alisin natin siya para mabilis yung kanyang paglaki. Itong suckers, aalisin din natin ito pagka lumalaki pa lang yung okra. No, hindi pa siya ganun kalaki. Alisin niyo siya para yung growth niya dire-diretso, no? Dito siya magpapabunga sa pinaka main stem. Pero itong okra ko, hinayaan ko na. So itong side shoots na to, itong suckers, tumubo na lang po ito nung malaki na siya. So hinayaan ko na lang para meron po akong dalawang sanga na nagbubunga.
So pwede rin natin naman hayaan na magkaroon siya ng maraming suckers para marami siyang sanga. So nasa sa atin po yon. Pero yung difference niya, medyo maliit yung stem ng mga suckers, hindi tulad sa main stem. Pero okay lang din kung pangbahay lang, mas marami tayo ma-harvest. So ito pong tanim ko, 3 piraso lang, pero ang dami ko na pong napitas dito. Then pag nakita nyo po nagbubulaklak na yung nasa dulo, nasa flowering stage na po yan. Kailangan natin magbigay ng mataas sa potassium para mas marami siyang ibubunga. Yung mayaman po sa potassium, kung kayo po ay gumagawa ng concoctions ng mga organic fertilizer, yung fermented fruit juice, yung gawa sa mga prutas. Pag nagpo-foliar feeding kayo, pag ini-spray nyo po yung mga concoctions, yung mga organic fertilizer, dapat po sa ilalim ng mga dahon. Kasi nandito po yung stomates. Diyan po yung merong mga maliliit na butas, diyan magpe-penetrate yung mga nutrients. Huwag po sa ibabaw kasi wala po yung butas. Tapos yung oras ng pag-spray dapat early morning tsaka late afternoon. Kasi dun lang po open itong mga stomates. So huwag po tayo mag-spray ng tanghaling tapat. Hindi siya effective. So itong swamp fertilizer ko kasi halo-halo na. Meron itong mga dahon, mga damo na mayaman sa nitrogen. Meron din po itong mga balat ng gulay, balat ng prutas na mayaman naman po sa potassium, pampabulaklak tsaka pampabunga. So medyo maamoy lang po ito, pero kung lagi naman natin siya ginagamit araw-araw, tapos i-refill nyo lang siya ng tubig para kinabukasan magagamit na ulit. Tapos pagkalipas ng mga ilang araw, napansin nyo na medyo clear na yung tubig, magdagdag lang po kayo ulit ng mga organic materials. Ang pag-apply po ng swamp fertilizer natin, dinidilig lang po ito sa mga halaman. So nakakatulong po ito para i-provide yung nutrients na kailangan ng mga halaman. Tapos napapaganda pa natin yung lupa kasi yung mga nutrients, yung mga beneficial bacteria, beneficial microbes na nandito, napupunta sa lupa, tapos yung mga organic materials napupunta rin sa lupa, kaya tumataba ng tumataba yung ating lupa. Then, ito pong mga bunga ng okra, tumutubo yan siya sa nodes dito po sa mga balikat, sa bawat dahon. Pag lumabas na po yung bunga dyan sa pinakasanga, hindi na po yan siya tutubuan. Ang tumutubo po yung bunga dito na sa mga bagong sibol na dahon. So, ang gagawin natin, kung na-harvest nyo na yung nasa lower part, ito, pwede nyo nang alisin yung mga dahon sa baba. Kasi hindi na rin po yan siya tutubuan ng mga bunga. So, ito po, ayan o, lahat yan na-harvestan ko na. So, ang dami ko na po na-harvest dito. Pagdating naman po dito sa pinakadulo, ayan o, ang dami niyang bunga. Halos sabay-sabay na yung tatlong bunga. Dalawa dito, tapos yung isa dun sa suckers. Ang pag-harvest kasi nito isa-isa, sunod-sunod po yan.
Yung paglalaki ng mga bunga. Pero ito, halos, ayun, oh, halos nabuo na lahat yung mga bunga niya. So napakadami. Ang pinakasekreto niyan, yung fertilizer na ginagamit natin, yung swamp fertilizer. So swamp fertilizer lang, sapat na po para pabungahin itong tanim nating okra. Sa pag-harvest naman, kailangan po hindi siya mag-mature, no? Hindi siya maggulang. Kasi pag gumulang yung mga bunga dyan, mabilis pong tumanda yung ating mga tanim. So hindi lang siya sa okra, sa lahat po ng klase ng gulay, wag na wag po natin hahayaan na mahinog po yung mga bunga dyan sa puno. Kasi iikli na yung kanyang lifespan. Aakalain niya na tapos na po yung kanyang purpose kasi nakapahinog na siya ng bunga na magpapatuloy ng kanyang susunod na generation. Kaya mahina na pong magbunga yung mga tanim natin. Para malaman natin na okay pa yung bunga, pwede natin putulin yung dulo. Yan. Pag hindi siya nabali, tigas na siya, ibig sabihin gulang na. Pero pag naputol yung dulo, yan, nag-snap, ibig sabihin okay pa. So ito po malapit na, medyo makunat-kunat na yung dulo, pero pwede pa natin siyang maluto. Then, pwede nyo i-trim yung sa ilalim, no? Hindi na siya tutubuan ng bunga, alisin na natin para medyo maluwag-luwag yung inyong area. Kasi po dito, punong-puno ito nakaraan ng mga dahon, ang lalaki. So yung iba dyan, inalis ko na. Tapos sa mga butas-butas naman ng mga dahon, i-check nyo lang baka may mga insekto na kumakain. No? Pwede natin siyang alisin. Madalas dyan caterpillar yung kumakain. So alisin nyo lang or tirisin natin para hindi masira yung mga dahon. Pero walang problema yon kasi itong okra matitibay. So kung sa tingin nyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!